Ayan, isang magandang araw sa inyo mga kabrosis. At andito tayo sa tabi ng playa. May gumagawa dito ng lambat. Ayan. Kasi yung iba dito nadadali ng barko. Ang daming mga sira-sirang lambat na ngayon dito, gawa ng mga barko. Lambat na ginawa yan, bago yan. Oh. Tapos ayun yung kaputol, ayun. Ayun, nadaanan ng barko. No? Nadaanan ba ng barko to?
Yes.
Oh, yun. Ayan, at ayun yung pinakatingga niya, yung plomo, ayan. Oh. Eh, duduktong yan, duduktong. Ayan, kaduktong na yan. Para mabuo uli yung isang panyon lambat. Ang ariyahan ng mga pangkabayas doon sa may daan ng barko. Andun yung maiging isda eh. Pag ikay napagilid, wala. Kasi bulabog. Nabubulabog dito ng naghahakot ng lupa na barko. Kaya doon sila sa laot. Malaot na malaot ang ariyahan. Bali yan yung kalagayan ng pamamalakaya. Dahil medyo malaot na yung pinupuntahan ng mga bangka. Kasi nga dito sa gilid bulabog na. Kaya ando sila sa malalayo. Ayan. Bali, ganito lang yung video natin at kinamusta lang natin yung mga namamalaki ito, yung nangyari sa lambat nila na daanan ng barko. Ayan, ganito lang. Paalam na. Ka Joni TV. Bye-bye.